The Philippine Air Force is awaiting the final forensic report to confirm their identities. Recovery efforts remain ongoing to secure the crash site, and a thorough investigation has been initiated to determine the cause of the accident.
Puspusan ang isinasagawang recovery operation at pagtukoy ng mga otoridad sa pagkakakilanlan ng mga labi ng mga crew at piloto ng bumagsak na Super Huey helicopter kahapon sa Agusan del Sur. Nagpadala na ng mga forensic at investigador sa crash site para ma-identify ang mga biktima at malaman ang sanhi ng pagbagsak ng helicopter. Isa sa nasawi ay mula sa General Santos, isa mula sa Zamboanga at apat mula sa Luzon. Nag-request na ang kanilang pamilya na idiretso na sa kanila ang mga labi ng kanilang mga kaanak.
Yung isa po sa Zamboanga, and uh, we found out that he was a Muslim. So, in keeping up and observing their customs po na kailangan po ma within twenty-four hours po ay makuha na po nila. So, uh, we respect that and uh, we're trying our best to comply with that. Kaya po, andun po yung forensics team now to identify uh, who is who doon po, sir, sa mga ano po, sa mga remains po.
Bibigyan ng Philippine Air Force ng Heroes Honor ang anim na nasawi. Sabi ng Philippine Air Force, marami ng karanasan ng piloto ng bumagsak na chopper. Hindi muna nila isinapubliko ang pagkakakilanlan ng crew, pero kabilang sa nasawi ay ang pilot in command na isang Air Force captain, co-pilot na isang second lieutenant, crew chief, jump master at helicopter mechanic.
So, ano po, uh, itong most senior po dito, yung officer po is uh, about um, seven, eight years na po sa service. And uh, he's a very well-seasoned and well-trained pilot. And uh, actually po, uh, mataas nga po yung kanyang level. It's a pi- pilot in command.
Ayon sa Philippine Air Force, nagsasagawa na sila ng malalim na investigasyon. Aalamin nila ang lahat ng anggulo sa posibleng pagbagsak ng helicopter. Kabilang sa kanilang tinitingnan na anggulo ay mechanical failure, weather condition at human error. Inahanap na rin sa crash site ang black box ng helicopter na makatutulong sa investigasyon. Sa ngayon, suspendido muna ang paglipad ng dalawa pang natitirang Super Huey na bahagi ng five oh fifth Search and Rescue Group. Tiniyak ng Hukbong Himpapawid na may sapat silang air assets at hindi maaapektuhan ang kanilang pagtulong sa mga nasalanta ng Bagyong Tino dahil sa insidente.
Meron tayong mga iba pang aircraft kagaya ng Black Hawk and uh, um, kung nabalitaan po ninyo, meron po tayong inventory natin, nadagdagan po tayo ng lima ulit na Black Hawk. So we have uh, more than thirty-five Black Hawks now in our inventory. And um, aside from that, meron din po tayong C one thirty, C two ninety-five, uh, yung Bell natin, yung Sokol. So itong mga other aircraft are also reliable in providing uh, H A D R, lalo na po sa panahon ngayon.
Ayon naman kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, magsilbi sanang aral ang nangyari. Anya, napapanahon na para gumamit ng drone sa pagsasagawa ng Rapid Damage Assessment and Need Analysis o ARDANA kapag may mga kalamidad.
So, gusto natin malaman kung anong punot dulo nito para hindi na maulit. Ano? Nonetheless, uh, it's also uh, a lesson na uh, dapat talaga yung upgrading ng ating uh, S A R uh, assets. Nagplaplano din kami sa O C D, sa N D M C, na may drone capability din for disaster assessments. Kasi ngayon, uh, heavily nagre-rely pa rin sa Philippine Air Force assets. So, yun ang interventions na ating gagawin.
two thousand eleven, nabili ng Philippine Air Force ang mga Super Huey helicopter sa Amerika. Bagamat refurbished o second-hand na ang mga ito, pero reliable pa rin aniya lalo na sa pagsasagawa ng humanitarian assistance and disaster response. Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.